Ang katanungan pong ito ay galing po kay Danilo Cueto. Basahin po natin. Good morning po. Tanong ko lang, parehas ba yung paraiso at bilangguan na sinasabi na pinuntahan ng Panginoong Hesukristo? Bago po natin ito sagutin, kayo po ay welcome sa ating channel. Please like and subscribe to our channel. Ngayon, para maintindihan mo, yung paraiso na tinutukoy po diyan, yun po yung ikatlong langit na kung saan ay ito'y naipaliwanag po ni Apostol Pablo. Namatay po siya sa laman, kaya nakaranas po ang ating Panginoong Kristo ng kamatayan, 3 araw at 3 gabi. Amen? Sa ikatlong araw, nabuhay na muli siya. Yun po yun. At yung kanyang kamatayang iyon, doon po siya nagpunta doon sa bilangguan na sinasabi, na kung saan ang mga kaluluwa ay inaaliw doon sa lugar ni Abraham. May kaaliwan po doon. So, hindi nagpunta ang Panginoong Kristo doon sa lugar ng pagdurusa, sapagkat mayroong bangin o hati na kung saan ay hindi pwedeng pumunta yung mga taga-Hades doon sa lugar ni na Abraham. At sina Abraham naman ay hindi rin pwedeng makapunta doon sa lugar ng Hades sa paghihirap. Basahin natin sa mga sulat po ni Lucas 16:26. Bukod dito, may isang malaking banging inilagay sa pagitan natin upang ang mga nagnanais tumawid buhat dito patungo sa inyo ay hindi maaari at wala ring makakatawid mula riyan patungo sa amin. Meaning, napakalinaw po na kung saan yung lugar ng mga patay, mayroong paglalagyan yung mga taong masasama, yung mga hindi marunong sumunod sa pamaraan at utos ng Diyos na punta ng Hades. At yun naman po mga nagbanal, sumunod sa pamaraan at utos ng Diyos, doon sa lugar naman po ni Abraham, may kaaliwan doon at naghihintay sila na muling ahunin doon at bigyan sila ng buhay na walang hanggan. Kaya bubuhayin muli sila. Amen? Kaya wala po pong nakakarating ng langit, naghihintay po sila ng panahon na kung saan ay iahon sila doon sa lugar ng mga patay. At yung salitang bilanggo naman po, ito naman yung pinuntahan ng ating Panginoong Hesukristo nung siya'y namatay. Di ba? Siya'y namatay ng 3 araw at 3 gabi. Ito po'y ipinaliwanag din ni Apostol Pablo sa kanyang mga sulat sa aklat ng Epeso. Kaya puntahan natin yung talatang yon na magbibigay linaw sa atin. Basahin natin. Epeso chapter 4 verse 8, tulad ng sinasabi sa kasulatan, nang umakyat siya sa langit, marami siyang dinalang bihag at binigyan niya ng mga kaloob ang mga tao. Ngayon, ano ang kahulugan ng umakyat siya sa langit? Ang ibig sabihin nito'y ang bumaba muna rito sa lupa. Meaning, do sa inyo pong katanungan, para hindi po kayo malito, no ho, lagi do sa iba, Yung paraiso, langit. So diyan babalik ang Panginoong Jesucristo dahil diyan siya nanggaling. Yan ang kanyang tahanan. Yang lugar ng paraiso, kasama diyan ang kanyang Ama na makapangyarihan sa lahat. At yung salitang bilangguan naman po, nung namatay siya, pumunta doon sa mga espiritong nakabilanggo. Kaya pupuntahan natin yung paliwanag ni Apostol Pablo. Kaya hindi tayo agad makaunawa, hindi natin maget sa parang espiritual kasi may nagsasabi, yung daw espiritu bumalik sa Diyos. Amen? Yung kaluluwa nakakulong daw. Meaning, para maintindihan natin, tingnan natin ang bawat isa. So, puntahan muna natin sa paliwanag ni Apostol Pedro para maintindihan natin bakit nakakulong yung kanilang espiritu doon sa bilangguan. So, basahin natin. Sa unang Pedro chapter 3 verse 19, at sa kalalagayan niyang espiritual, nangaral siya kahit sa mga espiritu ng mga taong nakabilanggo na hindi sumunod sa Diyos noong panahon ni Noe. Sa panahong iyon, matyagang hinintay ng Diyos ang pananampalataya nila sa Kanya habang ginagawa ang barko. Ngunit 8 tao lang ang sumampalataya at pumasok sa barko at nakaligtas sa tubig. Basahin din natin sa isang salin na iyan din ang kanyang iniyaon at nangaral sa mga espiritong nasa bilangguan, na ng unang panahon ay mga suwail, na ang pagpapahinuhod ng Diyos ay nanatili noong mga araw ni Noe. Samantalang inihahanda ang daong na sa loob nito'y kakaunti, sa makatwid ay 8 kaluluwa ang nangaligtas sa pamagitan ng tubig. Ngayon, naiintindihan natin, no? Yung espiritong nasa bilangguan dito sa verse 19, ito pa ang tinatanong mo. So, hindi yan langit. Yan po ay nasa ilalim ng lupa. Kung papansinin po natin, ano ho, yung ating binasa kanina sa Efeso 4:8 hanggang 9, ngayon ito, umakyat siya. Ano ito? Kundi siya'y bumaba rin naman sa mga dakong kalaliman ng lupa. Ibig pong sabihin sa inyong itinatanong, yung bilangguan na pinuntahan ng ating Panginoon Kristo, yun po ay, ito po, bumaba rin naman sa mga dakong kalaliman ng lupa. So, hindi po parehas yun. Magkaibang lugar. Ang langit o paraiso, yun po ang kahulugan noon. Yung kalaliman ng lupa, yun po ang tinatawag na bilangguan. Sa ibang salin po, ay ito ay kulungan, nakabilanggo, etc.
Dahil sa mga napag-aralan natin, natuklasan natin yung lugar na yon ay kaaliwan. Maaring ito nga yung Sheol, na kung saan ay inaahon doon ang mga kaluluwa para buhayin muli at bigyan ng buhay na walang hanggan. Kaya nalilito yung iba, bakit may Hades at may Sheol? Iisa raw ang kahulugan noon. Kung iisa ang kahulugan noon, bakit naghihirap ang taong lalaki doon sa Hades? Paghirap po yun. Kung yung Sheol ay paghihirap din, dapat hindi inaaliw yung kaluluwa ni Abraham at ni Lazarus. Kaya yung Sheol, hindi po paghihirap. Kaya nga po isinulat ni Propeta Samuel para maintindihan natin na yung Sheol may pag-asa mga taong napunta doon, yung mga kaluluwa nila. So basahin muli natin, no? So inuulit-ulit natin itong talatang ito para matanim sa ating isipan na kung saan yung mga sulat ng mga propeta maintindihan natin. Kaya kaibigan Danilo, ang iba, ang pagre-research, kumukuha sa Google, sa internet, wala pong masama. Pero mas mabuti po kung ang ating hahanapin ay katotohanan, mas mabuti yung mga sinulat ng mga propeta sapagkat sinabi mismo ng salita ng Diyos. At iyon po ang katibayan natin mismo sa salita ng Diyos, ang patunay at katotohanan, walang kasinungalingan. So basahin natin muli, ano po? Para lang maintindihan natin. Ang Panginoon ay pumapatay at bumubuhay. Siya ang nagbababa sa Sheol at nagsasampa. Kasi po, bakit bubuhayin muli? Kasi hindi yan makakaranas ng ikalawang kamatayan. Samantalang doon sa Hades, diretsyo doon sa impyerno na tinatawag na ikalawang kamatayan. Kaya itong mga nasa Sheol, hindi ito makakaranas kasi hindi yan makakaranas ng ikalawang kamatayan. Ngayon, alamin natin sa kasulatan. Para lang maintindihan natin, ano po? Ito ang sinasabi po ng Apocalypse chapter 2 verse 7. Ang may pakinig ay makinig sa sinasabi ng Espiritu sa mga iglesia. Ang magtatagumpay ay siya kong pakakainin ng punong kahoy ng buhay na nasa paraiso. Ibig sabihin na nasa paraiso ng Diyos. Ibig sabihin, yung mga nasa Sheol, iaahon muli para bigyan ng buhay na walang hanggan dahil sila'y gumawa ng mabuti, sumampalataya sa Diyos at sumusunod sa mga pamaraan at utos ng Diyos, kaya bibigyan sila ng buhay na walang hanggan. Sabi dito, ang magtatagumpay ay siya kong pakakainin ng punong kahoy ng buhay. So yung punong kahoy ng buhay nasa paraiso. Kaya yung nasa bilangguan na sinasabi mo sa iyong tanong, ano, Temporal iyon na kung saan ay inaaliw mo na doon ang kanilang kaluluwa. Ibinibilanggo yung kaluluwa. Ibig sabihin, hindi yung katulad ng bilanggo na iniisip natin na nakakulong sa isang jail. Hindi yung ganun, ano, kundi isang lugar na kung saan ay inaaliw ang mga kaluluwa nito. Para pagdating ng panahon ng paghuhukom ng Diyos, doon pala nila matatanggap yung buhay na walang hanggan. Kaya sinasabi dito, kailangan natin magtagumpay. Sabi pa dito, ay siya kong pakakainin ng punong kahoy ng buhay na nasa paraiso ng Diyos. Kaya walang paraiso doon sa bilangguan, naroon sa langit, sa kaharian ng Diyos. Amen? Kaya dapat magtagumpay tayo. Yan ang sinasabi diyan. Kaya yung mga napunta ng Hades ay mapaparusahan sa ikalawang pagdurusa. Kaya yun ay aalamin natin sa kasulatan. Basahin natin dito sa Apocalypse chapter 2 verse 11. Ang may pakinig ay makinig sa sinasabi ng Espiritu sa mga iglesia. Ang magtatagumpay ay hindi parurusahan ng ikalawang kamatayan. Meaning, yung magtatagumpay, ibig sabihin, napunta doon sa Sheol, hindi sila makakaranas ng ikalawang kamatayan. Samantalang yung napunta ng Hades, makakaranas ng ikalawang kamatayan. Basahin po natin. Ito rin po sa Apocalypse chapter 20 verse 14, basahin natin. At ang kamatayan at ang Hades ay ibinulid sa dagat-dagatang apoy. Ito ang ikalawang kamatayan. Sa makatuwid ay ang dagat-dagatang apoy. Ngayon lumilinaw na po kasi yung iba nalilito pa rin. Kasi sunod-sunod po yung series ng ating pag-aaral dyan. Kailangan masundan po ninyo. Saan ba napupunta yung kaluluwa ng mga patay? So may part 1 tayo. So sunod-sunod po yung 1, 2, 3, and 4. At ito po yung mga tanong pa rin ninyo, lalong lumilinaw. Kasi po sa inyong mga tanong, nagiging klaro. Kasi po ang inyong tanong ay nakabase lang po doon. Kaya malawak yung pag-aaral na yan. Kaya ngayon, naging malinaw pa sa atin na yung Hades ay makakaranas ng ikalawang kamatayan. Samantalang yung Sheol, may pag-asa doon ng mga kaluluwa sapagkat hindi makakaranas ng ikalawang kamatayan. Kung ibabase po natin dito sa chapter 2 verse 11. Di ba? Ulitin natin ito. Ang may pakinig ay makinig sa sinasabi ng Espiritu sa mga iglesia. Ang magtatagumpay ay hindi parurusahan ng ikalawang kamatayan. Yung nagtagumpay, sino ba yung nagtagumpay? Dito papasok yung salitang relihiyon, na kung saan ikay magbabanal, gagawa ng kabutihan at lalayo sa kasamaan ng mundong ito. Kaya yung salitang relihiyon, ang ibang meaning nila, akala nga nila ito ay mga kalipunan ng mga grupo o sama-samang nagtayuan ng mga iglesia, hindi po yon. Ipamumuhay ng mga taong sumasampalataya kay Kristo at sumusunod sa pamaraan at utos ng Diyos. Yun po ang bibigyan ng buhay na walang hanggan, makakapasok sila doon sa paraiso ng Diyos. Diba sa paraiso ng Diyos, balikan natin ito. Ang may pakinig ay makinig sa sinasabi ng Espiritu sa mga iglesia. Ang magtatagumpay ay siya kong pakakainin ng punong kahoy ng buhay na nasa paraiso ng Diyos. Ibig sabihin, bibigyan ka ng buhay na walang hanggan kung ikaw ay nakasunod sa kanyang kalooban. So malinaw po ba sa inyong itinatanong? Inilinaw ko po yung salitang paraiso, ito po'y doon sa ikatlong langit na kung saan nakatira diyan ang ating Panginoon Kristo at yung Ama, na kung saan diyan ay eternity, walang kamatayan. Kaya pag nakasama ka ng Diyos, dahil ang Diyos ay walang kamatayan, bibigyan ka rin ng buhay na walang hanggan, wala nang kamatayan, wala nang kabulukan. At doon, ang iyong kaluluwa may kapahingahan, doon sa paraiso. Pero doon sa Hades, at yung mga taong hindi nakasunod, bibigyan ng ikalawang kamatayan, doon nga sa impyerno. Yung po'y pagdurusa habang buhay, magdurusa yung kanilang kaluluwa ng habang buhay naman po. Ngayon, para kamtan natin yung buhay na walang hanggan, para hindi tayo makaranas ng ikalawang kamatayan, kailangan natin gawin yung ipinapagawa ng Panginoon. Ang sabi dito sa Apocalypse chapter 2 verse 7, ang may pandinig ay makinig. Ibig sabihin, makikinig tayo ng mga aral at turo ni Kristo sa sinasabi ng Espiritu sa mga iglesia. Ang magtatagumpay ay siya kong pakakainin sa punong kahoy ng buhay na nasa paraiso ng Diyos. Ibig sabihin po ng punong kahoy ng buhay, ito po yung buhay na walang hanggan. May kapahingahan ng ating kaluluwa sa piling ng Diyos. Sana po nakaunawa po kayo. Ano ho? Kaya huwag kayong makakalimot na suportahan ang ating channel. So salamat po muli sa inyong panahon at pakikinig. Kung nakaunawa po kayo sa ating paliwanag, please like and subscribe to our channel. Muli nating ibalik sa Diyos ang papuri, pasasalamat at pagdadakila sa Dios Ama na makapangyarihan sa lahat at sa kanyang anak na si Hesus Kristo. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral. Amen.